Morning! Alam niyo po ba ang bulaklak? Nag-uumpisa siya bilang bubot hanggang sa mamukadkad. Ganyan din po sa sanggol, sa isang tao. Wala pong ipinapanganak na matanda na. Ipapanganak muna tayo bilang sanggol, gagapang, mag-aaral, hanggang sa mamukadkad, hanggang sa tumanda, hanggang sa umusbong. Ganon din po sa isang negosyo. Mag-uumpisa sa mababa. Habang nag-uumpisa, nandiyan po ang mga trials, nandiyan po ang mga pagsubok at ups and downs. Hanggang po ito ay lumago, makilala, tangkilikin, at umasenso. Kaya sa mga detractors po ng Funeraria Tandok, maraming salamat dahil sa inyo, lalo kami tumatatag, lalo kami umuusbong. And behalf of Funeraria Tandok family, marami pong salamat sa mga nagtitiwala sa aming kakayanan. Marami pong salamat sa nagtitiwala sa malinis at maayos naming serbisyo. Salamat!